Dito tayo sa Sibol. Punta tayo kay Nanay Jovita. Isang bahayan ni Kaida. Hello. Nay!
Apo.
Nanay Jovita?
Ano yun?
Si Nanay Jovita. Ibibigay kami. Ay, si Kaida. Tulog. Naistorbo pa. <laughs> May bibigay kami kay Nanay Jovita.
Wow!
Isa siya sa napili namin na biyayaan. Ayan.
May biyaya dito.
<laughs> Dahil sa inyong dalawa yan, siyempre. Hindi lang kay Nanay Jovita. Baka sabihin mo naman kay Nanay Jovita yan.
Ayan.
Para sa inyo po itong dalawa ni Kaida.
<laughs> Saan si Nanay Jovita? Nay! Hello!
Salamat.
Eh, hindi. Kaya di ba, umano tayo na ano, sa Facebook, sumweldo tayo. Hinati lang natin. Hello!
Ito po, pambili ng ulam.
Ayan. May pang-ulam pa yan. Ayan, may pang-ulam pa yan, siyempre.
Ano pa?
<laughs> May pang-ulam pa yan, siyempre.
Tinatanong ko nga si Vic.
Ayan, Nanay, may gatas ka dyan, nanay, ha?
May bukas eh.
Pampaganda ng gising.
Nakasweldo tayo kay Facebook, nakasweldo tayo kay Facebook.
Salamat ng daghan.
At isa kayo sa, siyempre, nakita namin na madat na ng biyaya galing kay Facebook.
Thank you naman.
At salamat sa ama rin.
Thank you.
Ayan. Bye-bye, bye-bye.
Mamaya.
Bye-bye po.